It's me, Saini. Let's power on. T V. Let's get it on! Let's go to the market ng Naga City. Let's go! Hi! Welcome back to my channel! At kung bago ka sa channel kong ito, mag-like na at, at mag, mag-subscribe. At huwag mo na rin kalimutan mag-comment. At i-bell all mo na rin para lagi kang updated sa aking mga video. Tara na maglibot at mamili sa Naga City Peoples Mall. Yan ang market namin dito, Naga City Peoples Mall. Ayan po yung hagdan, papunta taas hanggang third floor po yan. Dito naman sa baba, ang fruit stand. Dito muna tayo sa ibaba. Dito, ito po yung silong. May likod ng fruit stand. Pasok kami dito sa loob. Marami po dyan.
Malawak pa po yan hanggang doon sa dulo. Bibili na rin kami ng pang-ulam, ng fish. Pero yung totoo, yung wet market, andun sa second floor. Andun yung mga fish, andun talaga yung maraming maraming isda at mga kung ano-ano pa. Pati yung karne, second floor din. Yung mga fish at iba pa, nandun sa wet market. Dito meron na ring fish, tsaka gulay, may karne. Ayun, kaya natamad na pumunta doon sa second floor. <laughs> Hindi na kami talaga lumibot. Dito na lang kami sa may konting gilid. Haba kasi niyan guys, malawak talaga yung market namin dito. Tingnan nyo, mataas. Ma, ano, sa third floor, mas mga mamura, mga gulay, ganon. Mga bagong dating, marami dyan. Ito talaga maganda sa fish, fresh. Tingnan mo yung galunggong, talagang nakintab pa siya, fresh. Yung mga tilapia, tumatalon pa. Buhay pa yan eh. Kaya talagang makakapili ka. Mga gwapa, salamat! Thank you, thank you lagi sa mga support. Salamat po. Hello to all viewers! Thank you, thank you. Sana magustuhan niyo ang aking paglilibot ngayon dito sa market sa Naga City. Maraming maraming salamat mga admins. Thank you. Creators of S M D, salamat. Ayan po yung market namin. Um, ayan paakyatan yun papunta sa taas sa third floor. Mahaba. Doon yun sa dulo yung wet market. At tapos yung karnihan. Tapos dito dry goods. Mga fish. Tapos ukay-ukay. Sa baba mga parlor. Tapos mga maraming tinda. Tingnan niyo po kung gaano kahaba yung market na yan. Tapos yung third floor yung mga gulay, mga fresh na mga pwede kang kumuha ng mga wholesaler. Ayan, gaano kahaba yung market.
Pasok kami ulit dito sa baba ng market. Ito po yung baba ng market. Maraming parlor. Ayan, lahat ng mm, dadaanan namin parlor. Punta kami dun sa may harap muna. Ayan, o, madaming parlor. Sa baba po yan. Ayan, dito naman po yung mga silver at mga gold. Kung gusto niyo magpagawa, nagagawa yan sila. Pag, mga pagawaan. Punta kami dun sa kabila, sa harap. Ayan po. Ito yung dyaryo, kuhaan ng dyaryo. Medyo madilim. Ayan, maliwanag. Ayan, dito naman yung harap. Nandyan naman yung mga tsinelas, mga tela, mga damit, ganun. Pero hanggang dun pa yun dun sa dulo. May mga sanglaan na rin. <laughs> Ayan po, makita nyo. Sanglaan tinapay, bilihan. Malawak po yan eh, hanggang dun sa dulo. Yan na yung harap ng market namin, People's Mall Market. Haba, diba? Diyan sa taas, ukay-ukay. Diyan sa harapan. So, tatawid kami ulit. Babalik dun sa mga fruit stand. Prutas naman. Kalimutan kong bumili ng prutas. Yan yung pag-akyat mo dito, yung ukay-ukay yung unang ano makikita mo. Sumunod yung mga gulay, sumunod yung fish. Ayun, yun na yung dulo, yung fish. Pag umakyat ka dyan sa taas. Dito, fruit stand. Makakapili ka ng gusto mong prutas sa dami ng fruit stand. Ayan, o. Haba din yan. Makakapili ka kung saan mo gustong bumili. Pili tayo ng fruit.
Bili ng fruits bago maumuwi. Dragon fruit, apple mango. Apple mango yun, oh, sarap. <laughs> Bili tayo ng fruits bago umuwi. Pasalubong. Sa kids. Kayo po, anong paborito niyong prutas? Ayan, mamili na po kayo. Nasa gilid lang kami ng market. Ayan po yung taas no ng market. Ayan, pauwi na kami. Thank you sa lahat ng mga support, sa mga admin. Thank you po. Bye! See you on my next video. It's turning off.